Hello friends, for today's video, at dahil walang bagyo na, masaya na ang panahon ngayon. At good news, level na up na ang gawain ko sa bahay mga ka-friends. Dahil na-promote po ako bilang isang lakihan ng bundero. Ay, labandero pala, char! At ilalaban ko po ang mga damit ko po. Mga ka-kids, dapat bata pa tayo, marunong tayo maglaba. Matulungan po natin si mami or si daddy para hindi po sila mapagod ang gusto. Parang ako naman po yung mapapagod, <laughs> char! Masuklian po natin ang mga binibigay po sa atin para mahalin po tayo ng pamilya natin. Masyado naglalayo po. Balik muna tayo sa may laba ko po. Sabi yung lumabas na yung mga mantika ko sa katawan, char! Dati washing machine na lang po eh. Nga po na ipag-experience ko po yung paghirap ng laba. Mga po kong lilaban, no? Sa akin po marami po akong pinapalit. Siguro pagtapos po nito may sahod po ako kaya, char!
Wala na?
Ano po?
Ano yun?
At syempre, pinagtuturuan po kay mami at tinutulungan. Dito, nakahanda na po si daddy, kakain na muna po kami. At friends, wag muna magkalimutan, bagong kumain, maghugas muna ng kamay.
Lord, thank you po sa food po namin. Magsabi pa kasi mo sa amin. In Jesus' name, pray, amen.
Syempre, wag magkalimutan magpasalamat sa biyaya ng Diyos. At ito na nga ang best part, kainan na. O friends, kita niyo naman po kung kaano po ako kalakas kumain. Ito pala po ulam namin. Wow, ulal! Meatloaf at egg. Yun ang masarap na breakfast sa morning. O friends, masarap talaga kumain pag nagkakamay, no? Mas lalo akong lumalakas kumain nito. Samahan mo pa nito ng more seasoning. Habang kumakain po ako, nakababad na po yung mga lalaban ko po. O friends, dapat matuto po tayo magligpit ng mga pagkainan po natin, ha. At ito pala po ang isang kunta sa bahay, ang paghuhugas ng plato. Ito po, lumapit po si tatay para tulungan po ako. At sabi ko po kay tatay, "Tay, wag na po, ako na po dyan, wag ka na po."
Huwag ka na maglaro, Rick.
Ako po maghugas para gusto ko po maglaro. At ito na nga, nakapagod po, ang bilis eh. Oh friends, hugasan po natin mabuti yung mga pagkinaitan po natin ha. At dahil fast forward ko na po to, saka matagal pa po to. Yung ganyan oh, yung ganyan po. Oh kids, pinapagawa to sa atin ng mga magulang natin or tatay para matuto tayo maghugas ng mga plato. At ang best part, meron pa pong pahabol po.
Ito pala. Ito pa pala, marumi oh. Ayan. Kay tas hindi galing to eh.
Shoutout pala po kay Tita Cindy na nagbigay po na itong cup. Gamit na gamit po sobra. Thank you, Tita Cindy. Miss you, love you. Gusto ko po maghugas sa akin, enjoy po. Ooh! Dito, akala ko po, tapos na po ang lahat. Kaya po ako lumabas para maglaro po sila Kel.
Saan ka punta? Magbabanlaw ka pa. <laughs> Natakas ka.
O kids, malapit na po tayo matapos. Magsampay na po tayo nan. Para po ako kargaroto sa may palengke po. Oh. Ito para po ang asyenda po namin na tanim po. Char! At dito, magsasampay na po ako. Piga, piga bain. At, <laughs> naghang na nga po ako. Sa napagod na po ako. O kids, sulit yung paghirap ko po sa may paglabas. Sa kay ayos po lang. O kids, papakita namin ng mga tanim po sa amin sa bahay. Oh. O bagay ba? Labandero yung bata yo. O dito, nagpapatricks pa po ako. Very talented po yung labandero nyo po, no? At ito na nga po na sili ng sinasabi ko po.
Boy, siyam! Po!
Sa mga mahilig magsili, bigyan ko po kayo. Basta, PM. Pag nagtitinola si Daddy, wala po pa kaming problema sa mga sili po. At ito naman po, ang papaya namin na 100% na paborito ko po. Masarap po to sa tinola. Buti po masipag po itong papaya namin. Katulad ako, oh. At dito tapos na po ako. Sa akin, tinulungan na po ako ni Mami. At dito, pagtatapos na po ang paglalaba ko po. At ito na nga po ang finished product. At dito, like and share and subscribe. Thank you for watching, guys.